Hello Aquarius, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome sa aking channel, Queen Lynn 777. So, this is collective or general reading for you, Aquarius. So, iba-iba po ito nga pangyayari, sitwasyon, or tao. Kaya, piliin lamang yung mga messages na magre-resonate sa'yo at isang tabi yung hindi. This is also a timeless reading. Ang ibig sabihin is kung kailan mo napanood itong video na ito, maaring dun pa lamang mag-resonate sa'yo. So, kunin natin yung energy mo for this week, Aquarius. Aquarius, wow! Ngayong week is meron kang kapositibuhan. Masaya ka. Nakikita ng mga tao sa paligid mo na masaya ka, na parang nag-glow ka. Gano'n na parang meron ka rin isa-celebrate siguro kasi may success or parang bago kang tao. Feeling niya na parang bata ka. Ganon. No? Sandali. Basta lahat is all is well. Lahat is maayos. No? Maayos siguro yung daloy ng financial, yung connection mo sa iyong pamilya, sa kapitbahay mo, lahat ng nasa paligid mo is lahat is maayos or maganda. So, kuha pa tayo ng messages mo for this week, Aquarius. Oh. Oh my God, ang ganda naman ng card mo, Aquarius. No, lahat is all is well, 'di ba? Ganyan, no? So panatilihin mo lang yung balance sa buhay mo, no? Kasi ano, may balance, sinegundahan, may balance, no? With an earth energy is a reminder lang na kung humble ka ngayon, ipagpatuloy mo lang na maging humble ka, maging down to earth, no? Ganun, alam mo siguro yung priority mo at nagagawa mo yung mga priority mo, yung task mo sa araw-araw, no, yung time management mo, yung mga decision mo is tama o mga pulido, ganyan. Basta balance lahat. Meron ka lang ang Two of Pentacles na balance, meron ka pa talagang sun na lahat ay mabuti, maganda na ayon sa kagustuhan mo. So, ikaw na Aquarius, no? And the Nine of Pentacles, my goodness, no? Nakikita mo na this week is makikita mo pa yung fruits of labor mo pagdating sa kaperahan. O, di ba? Meron ka siguro nga tinarbaho nung nakaraan, no? Ngayon, nakikita mo na yung pagpapagal mo, kaya siguro masaya ka din. Lahat ay umaayon sa iyong kagustuhan, no? May pera ka na, kaya maganda, maganda ang feeling mo ngayon. Maganda ang feeling mo ngayon with the Sun card. Kasi may pera ka pa or may darating na pera sa'yo. Or may reward dun sa mga ginawa mo. Nandito na yung reward, no? Nasa mga kamay mo na. Yung reward na yun is a financial stability, no? Yung financial independence, yung wala ka ng utang, no? Yung malaya ka na, yung parang may luho ka na, Pati kaya mo na nga tumulong sa pamilya mo o sa kapwa mo, ganon. And meron ka pa talagang justice card. So, ibig sabihin, no, makakamit mo na yung hustisya. Siguro may mga umano sa'yo, may mga hindi gumawa sa'yo ng hindi maganda nung nakaraan. So, bumabalik na sa kanila yung balanse, yung cause, ay yung epekto ng mga ginawa nila sa'yo, no? Yung consequence ng ginawa nila sa'yo, no? May justice card ka or maybe dahil nga dito, no? Dahil nga sa pinaghirapan mo, no? Andito na yung balanse, no? Yung nakikita mo na yung mga bunga ng mga pinagawa mo dati, mga pinaghirapan mo. Wait lang. Sorry sa distraction, Aquarius. <laughs> Nagising kasi yung baby ko. So, pinaalaga ko muna sa tao sa labas. So, kuha pa tayo ng message mo. Oh my goodness. Ang ganda, my God. Uy, Aquarius, congratulations sa'yo. Ang dami mong puro major arcana. And may isa lang na minor arcana, pero boom, boom, boom pa talaga. I mean, Nine of Pentacles, ibig sabihin marami ka talagang pera, no? Ngayon daw, with the Knight of Swords, no, may action kang gagawin para nga yung action na ito isa magli-lead sa'yo sa success, no? Kumbaga, tingnan mo, nakataas yung kanyang sword o pinaglalaban mo yung iyong paniniwala, no? Tumatakbo ka. O may aksyon na meron kang kinikilos, no? Itinataas mo, binabandera mo yung iyong paniniwala, yung nasa isip mo, no? Matapang ka, no? Parang gusto mo talaga na mag-success ka, 'di ba? Ganyan yung mga kawal, 'di ba? Merong sinusugod para manalo sa laban. So ikaw, willing ka na kumilos kasi alam mo na magtatagumpay ka at ang goal mo ay magtatagumpay ka. Naku, ang gaganda ng ano mo, Aquarius. Gusto ko yung reading mo ngayon, Aquarius. My goodness, sana all, no? Ganito yung mga pinapangarap ko, no? <laughs> And merong Ten of Swords. So, yung iba sa inyo, ingat lang kasi baka merong dahil nakikita ng mga tao na parang ang ganda-ganda ng buhay mo, na maayos ka, balanse, wala kang issue, ganyan, nakukuha mo pa yung, nakakakuha ka pa ngayon ng ano, ng tawag nito, ng justice, kumbaga yung mga nang-api siguro sa'yo nung nakaraan is parang kinakarma na, gano'n. Ngayon, ingat ka lang kasi baka mamaya hindi mo maiwasan yung mga nasa paligid mo is inaano ka, gusto ka nga pasakitan, no? Gusto ka nga Gusto maging ruin yung buhay mo. May mga tao na gusto nga pasakitan ka, kaya gagawan ka ng issue, ibe-betray ka. So, pairalin mo yung iyong mental. Matalino ka, Aquarius. Alam mo yan kung sino yan. Kasi isa ka sa matalinong zodiac sign. No, ginagamit mo yung isip mo, no? So, tingnan mo yung mga red flags, no? Kung sino yung may sinasabi ba sa kapwa, maybe ganun din ang gawin sa'yo. So, pakiramdaman mo yung ganun, no? Magaling ka eh, ganun Aquarius eh. So, it's an ano lang naman, it's a warning sign sa lahat, overall energy mo talaga dito is ano eh, maganda, may vitality ka, may balance ka, makakuha ka pa ng justice. No, warning sign lang to, no? Kasi sa buhay pa naman ngayon, parang bitter na yung mga tao, no? So, kung lalo na parang nakakita siya na yung kapwa niya is hindi maganda yung, parang maganda yung nangyayari. Hindi ko naman general. So, mag-ingat ka lang, mag-ingat ka, huwag ka maging poster, ganun, para hindi ka rin makahatak ng evil eye. So, ingat-ingat lang, Aquarius, no? Gusto ko tong reading mo. Sa lahat ng reading na ano ko, na na-read ko pa so far, alam mo, yung iyo Aquarius yung pinakagusto ko. <laughs> Actually, no? Parang nga balance lahat, financial, mental, yung relasyon, relationship mo, okay lahat. Pati mo, may judgment card. No, kaya ka siguro may vitality, yung nag-glow ka aside sa may judgment card na nga, ay may justice card na nga. Kasi nagpatawad ka. Tingnan mo, hindi ka na nanghusga. Hindi ka na naghusga siguro, kaya hindi ka nanghusga doon sa mga ano mo, sa mga nakasakit sa'yo. Inintindi mo sila kahit na siguro pinagdaanan mo sa kanila is hindi maganda or napaka-painful. No, pero hindi mo na sila hinusgahan, pinatawad mo na sila. Ganun good. Kaya may judgment card. Ganun good. Sorry ha, may pagkabisaya ako. Ganun. No, nagpatawad ka, Aquarius. So, ang ganda-ganda ng energy mo, no? Diyos ko, ang sarap mo. Ang sarap ng <laughs> ganitong energy, Aquarius. Kung nga ganito kayo, ano nga, paki-comment nga po na mine, mine, mine success, mine, mine, mine abundance, prosperity, mine, mine, mine stability, balance, ganyan. I-mine nyo po ito kasi napakaganda nito, pati ako, no, mapapamine din. Ganyan. So, kuha po tayo ngayon ng ano, ng
Kuha.
Yung mga paalala sa'yo na mensahe. So, expressing love. Wow, no? Today, I notice the things I appreciate about the people in my life. I take a moment to send them love and to wish them well. My love is infinite and it feels great to express it. So, dahil naman sa mga natatamasa mo ngayon na magaganda naman talaga, parang all is well nga eh, sabi ng The Sun card eh, no? I-express mo naman daw yung love mo, no? Halimbawa, hindi yung pinilit ha, talagang yung i-appreciate mo yung kagandahan o yung pagmamahal mo sa kapwa mo. Like, halimbawa, uy, ang ganda mo ngayon, ang blooming mo ngayon. Uy, parang ang bait mo ngayon, no? Ano ka talaga, no? Yung tipong, yung i-express mo siya na, oy, yumayaman ka na. Parang ganon, maging expressive ka, i-express mo yung love mo, or maybe parang ganito, I love you, sige lang, kasama kita sa tagumpay ko. Ganon kasi sa, in relation dito sa nakukuha mong ano ha, magagandang cards, no? So, bigyan mo din sila, i-notice mo din yung pagmamahal mo sa kanila, no? So, i-express mo na yung pagmamahal mo sa kanila is walang, is infinite, walang katapusan, walang limitation, yung ganun, God, yung ganun. At mafe-feel mo na yung pag-express mo ng pagmamahal sa kanila is ang sarap-sarap ng feeling, no? Ganon ang sabi sa'yo ng messages, ng mindful messages for this week. So, kuha naman tayo ng guidance and protection mo, Aquarius, from the Archangels. Excuse me. Astara, you deserve the best. Oh, reach for the stars with your dreams and desires and don't compromise, no? Deserve mo daw kung ano man tong readings na na-read ko sa'yo, Aquarius, deserve mo to. Kung ano yung mga paparating na maganda, deserve mo yon. Kung ano yung mga napagdaanan mo hindi maganda, deserve mo rin yon, pero for the highest good. Kasi kung hindi mo napagtagumpayan yung mga bagay na naranasan mong hirap dati, hindi ka naman mapupunta dito. So, meron ka rin naging action, no? Sabi ni Archangel Astara, deserve mo lahat ng mabubuting bagay dito sa mundo. Reach for the stars with your dreams and desire. So, makukuha mo yung lahat ng pinapanalangin mo, yung hinihingi mo sa mga bituin, yung mga pangarap at yung mga kagustuhan mo sa buhay, mga dinidesire mo. And don't compromise. Huwag mo sabotahin yung sarili mo. Huwag ka nga magdalawa-dalawang isip, no? Ganun, huwag ka nga maging negatibo. So, yun yung, in short, yung message ni Archangel Astara is Protection yon na huwag ka mag-isip ng negatibo, ha? Ang ganda ng message mo, no? Ito talaga yung pinaka-favorite ko na message sa lahat. Balance, hindi lang talaga siya sa kaperahan. Kasi nakuha mo yung kaperahan, oh. Nakuha mo pa yung peace of mind, yung harmony, yung harmonious life. Tapos ganun din yung mga tingin ng tao sa paligid mo, ganun. So, isa lang talaga yung warning sign dito, no? Yung ganun lang, ah. Maging stay humble lang. So, ganun readings mo, Aquarius. Thank you. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please consider subscribing and liking my channel and video. So, thank you. Bye.